Hello, what's up mga sangkay? So ayan, tapos na kami sa trabaho namin sa baba. So aayusin ko muna yung ipaplantsa ko. Ayan. At dahil tapos na kami sa baba, yung labahan ko naman at saka yung plantsahan yung aasikasuhin ko. Para mamaya, plantsa na lang yung gagawin ko. Tada! Ito naman mga sangkay yung ipaplantsa ko. So, syempre magpapahinga muna kami bago magplantsa. Kasi katatapos lang din namin ng trabaho doon sa baba. So, ayan mga sangkay, aakyat na po ako para makapagpahinga kahit saglit lang bago mag-umpisa ulit ng trabaho. Hindi pa tulog, hindi pa gising yung mga alaga ko. Kaya, pwede nang magpahinga.